Kuya, kung nanonood ka man, thank you so much. Nakalagay dito, from Nabudol mo, Kuya. Ayan. May nakalagay. Happy birthday, Kuya. Thank you so much. Ayan, unboxing lang natin. Ano itong binigay ni Kuya? Ayan. Nakalagay yung mga channel ng mga vlogger. Maraming salamat sa iyo, Kuya, for this gift. At mayroon pa siyang sulat. So, thank you, Kuya, for this gift. Ayan. Si Kuya, lalagay lang muna natin dito. Good morning! At ito, mayroon pang nagbigay ng ganito. Nakalagay, to Madam Diwata, happy birthday. More cakes to blue. I'm not vlogger but your number one supporters. From Anton Notice, Kuya po, maraming salamat. Villa Flores, Nueva Ecija. Thank you so much, Kuya, for this gift. Buksan natin. Ngayon lang tayo mag-unboxing ng gift kasi sobrang busy natin. Sobrang busy natin nung thirty sa Permwood, tapos nung thirty-one, nagpakain tayo dito. Yung mga inaabot-abot sa akin, ngayon ko lang siyang bubuksan. So, ipapakita ko sa inyo yung mga natanggap ko. Ito naman, thank you so much. Ay, ang ganda, ang galing. Shout out in mabuhay. Ayan guys, ano to? Ito, thank you so much, Kuya. Kaya lang hindi ko alam pa paano to gamitin. Para saan ba to? French fries coffee maker. Ay, French fries coffee maker pala siya. Thank you for this gift. Thank you so much. At ito naman, ito naman ang galing kay Me Heart Cares. Thank you, Me Heart Cares. Thank you so much.
Yung, yung walang mga pangalan ha. Nakalimutan ko na kasi sa sobrang dami na nag-abot sa akin ng regalo. Hindi ko alam kung sino nagbigay. Pero anyway, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Uh, bagyo po yata ngayon. Mag-ingat po tayo. Pero bukas po yung Diwata Pares. So, yan. <clears throat> Kay May Heart Cares naman ang aking amigang vloggers. Maraming salamat. Napaka-sweet mo naman. Flowers at may mga chocolate. Ayan. Ayan siya, may Toblerone. Thank you, May Heart. May ganito. Ang sweet naman ni May Heart. At mayroong ganiti. Ayan. Plus flowers. Yung flowers, lalagay muna natin dito sa display. Tapos yung Toblerone, lalagay muna natin sa main ref ko dito. Wait lang ha. Thank you, Me Heart. You're so sweet. Lagay ko muna sa ref para hindi masira. So, ayan. Thank you so much. Ito naman, ano to eh. Artistang nagbigay nito sa akin doon sa Fernwood. Inabot sa akin. Actually, dalawa nga to yung isa. Parang binigay ko na ata. Tingnan naman natin siya. Ay, ang ganda. Ayan o. Thank you so much. Kuya, thank you so much. Maraming salamat po. Ang ganda, dami kong ano, pagkain. At, may nagbigay nito na wala na sa mga balot. Thank you so much sa nagbigay. Pouch. Thank you. Dito natin ilagay yung mga natanggap natin. Ayan dito. Tapos ito naman, tita ko. Pabango naman siya. Unang ko ako mabango siya. Ayan, thank you so much. Pabango, perfect. Tama, pabango. So yan, thank you, tita.
At ito na. Ito naman po ay galing kay Monique. Thank you, Monique, so much. Kay Monique naman to. Pak. Ang laman ay I love it. Tamang-tama, taglamig ngayon. Thank you, Monique. Tamang-tama, taglamig ngayon. Isusuot ko siya. At take note ha, siyala siya. I'm on a high key states of mind. Thank you for this. At siyala pa siya. At ito na ang inaabangan ng lahat. Galing naman to kay Alvin T V. I'm so excited na makita ang bigay sa akin ni Alvin T V. Sabay-sabay natin ang unboxing, guys. Ano kaya ang nilalaman ng kulay red na bigay sa akin ni Alvin T V? Oh my God. Oh my God, oh my God. Ganda. Ang taray! Alvin T V, thank you so much. Tamang-tama tag-ulan ngayon. Small size. Ganda. Tinanggal niya yung price para hindi ko masaichi. <laughs> Excited ako. Mamahalin yan. Agaling siya ng ano. Salamat, Alvin. Ito naman kay Bintag. Kay Bintag T V naman to. Mga team ano ko to, team vloggers. So ayan, ito naman kay Bintag T V.